Nung uh, narinig niyo po, sumisigaw na lang siya.
Sigaw ng sigaw, naiyak ng iyak.
Iyak ng iyak.
Oo, iyak na iyak. Tapos wala daw siyang kain.
Walang kain. Ilan po ang kanyang uh, anak?
Eh, ang nakita ko lang po tatlo eh.
Tatlo.
Pero yung isa palaboy-laboy.
Palaboy-laboy na yung isa niyang anak.
Magkaibigan lang po, kaibigan ko siya.
Mm-mm.
Eh, naawa ako kasi nakita ko parang baliw na eh.
Oh.
Iyak na iyak.
Eh, sa hirap po ng buhay, wala pong magulang.
Asan po ang magulang ninyo?
Sa Mindanao.
Asan po yung tatay ng mga bata?
May kanya-kanya na rin pong ano, asawa, kabi, mga kabit.
Ay, may asawa ng iba.
Opo. Tapos yung anak ko namang mayroon naman siyang, may, mayroon naman siya kahit papaano, kinalimutan na po ako.
Kinalimutan kayo.
Nagtanim po ng galit sa akin.
Nakatatlong asawa ka na. Tapos lahat ay iniwan ka. Anong naramdaman mo nung mga time na yun?
Di masakit po, siyempre.
Kahit sabi ni Ate Ligaya na babaliw ka na. Wala dahil sa walang makain.
Oo po eh.
Mm.
Nakita na nga ako ng anak ko na tumatawa.
Tumatawa.
Sama sa ano, sabi niya, "Mama," niyapos ako.
Mm.
Tapos, naabutan ako na tinigay. Umiyak ako kasi yung ulo ko masakit na talaga eh.
Mm.
Sabi niya, "Tumigil ka. Kasi kapanganak mo lang, baka anong mangyari sa'yo."
So yung mga kapapi, ano, isang uh, mapagpalang araw sa ating lahat. Ay na kasama natin ulit si Kuya Boogie.
Yes po. Hello po, mapagpalang araw po, mga kapapi.
At ay na meron tayong isang uh, mission ngayong araw.
Opo.
At uh, pakisamahan niyo po kami dun sa mga bago sa aking channel mga kapapi ay uh, pakiclick niyo po yung subscribe button.
Yes po.
At uh, pakishare and like po ng ating mga videos. Ano.
Opo.
Meron po tayong isang uh, concerned citizen mga kapapi ang uh, lumapit po sa atin. At uh, ito po si Nanay Ligaya. Hello po Nanay Ligaya.
Ah, meron po akong gustong tulungan eh.
Opo, uh, ano?
Isa, ah, si Jennifer kasi hiniwalayan ng asawa, eh walang makain.
Mm-hmm.
Nakita ko minsan pinasyalan ko, naiyak na iyak, nakala mo na baliw.
Opo. Nabaliw.
Oo.
Bakit nabaliw po?
Eh, ala daw siya makain, iyak na iyak.
Mm-hmm.
Ala naman akong maibigay, kaya sabi ko, pinatahan ko na lang, huwag ka na kakong umiyak para hindi ka mabinat kasi bagong panganak.
Opo.
Sabi ko sa kanya.
Ah, bagong panganak siya.
Opo.
Opo. Ay, na, nasan po ang kanyang asawa?
Eh, hindi ko alam kung nasaan kasi umalis daw eh.
Ah, umalis.
Umalis na.
Oo. Saan po ang bahay nila?
Diyan po sa baba.
Ah, sa baba. O sige, puntahan natin na, okay lang.
Opo, opo.
O, para mapaabutan natin ng ano, tulong.
Yes po.
No po. O sige, Nay. O tara, kasi ayuda natin mga kapapi.
Ay, Paps.
O, ako na magbuhat ng bigas siguro, Kuya Bugs. O ako sa grocery.
Ah, Paps. Sa grocery na, Paps. Grocery.
Grocery na ako.
Ako, Paps.
O sige. Tara mga kapapi.
Let's go.
Okay, samahan niyo po kami sa isang uh, panibagong misyon.
Ano po? Ah, dito. Ay, grabe yung daanan. Nay, baka madulas po kayo dyan, Nay.
Nay, easy lang, Nay.
Nay, madulas. Oo.
Kayo ah, may dala kayo.
Apo.
Po, salamat po.
Oo. Ay, grabe yung daanan, mga kapapi, oh. Ah.
Matarik.
Ano pong uh, naging obserbasyon nyo sa kanya, Nay?
Kasi,
Paano uh, narinig nyo po, sumisigaw na lang siya?
sigaw ng sigaw, naiyak ng iyak.
Iyak ng iyak.
Oo, iyak na iyak. Tapos, wala daw siyang kain.
Walang kain. Ilan po ang kanyang uh, anak?
Eh, ang nakita ko lang po tatlo eh.
Tatlo.
Pero yung isa, palaboy-laboy.
Palaboy-laboy na yung isa niyang anak.
Sa S M, oo. Namamalimos.
Ay, grabe. Ayan mga kapapi. Ano kayo, Bugsaya?
Kaya, tol?
Ay, si Intoy po mga kapapi ay nagagayak sa ano ni Kabisnes sa birthday.
Ito sila, oh.
Hmm.
Bahay nila.
Hello po.
Dito ko siya nakita eh.
Magandang araw. Pwede po kami pumasok? Ay. Oo. Dito pala sila nakatira.
Mhm.
Oo.
Dito ko po siya nakita. Naiyak ng iyak, nakala mo baliw na.
Opo.
Dito, oh. Nakalupasay.
Ah, nakalumpasay.
Sabi niya, wala daw siyang makain.
Opo. Saan po?
Dito siya.
Ay, diyan.
Nakalupasay siya, eh, C R yun. Sabi ko, tum-, tumahang ka na dyan, baka kako maano, mabinat ba?
Ma... Mabinat, opo.
Eh, sabi ko, tumahang ka na, eh, baka kako mabulabog pa yung kapitbahay dyan, saka dito. Kasi si tatay, may hika din.
Hmm. Mm.
Baka mamaya nervyosin.
Mm. Sino po? Ito po si Nanay. Hello po.
Tapos, eto po.
Hmm, magandang araw po. Hmm, kamusta po kayo?
Okay naman po.
Ako po si Papa Dins, Papadinz T V. Ako po ay uh, charity vlogger. And uh, bali kami po ay tumutulong sa mga kababayan natin. Yun nga, lumapit po si Nanay Ligaya sa amin. No, nilapit kayo po sa amin.
Opo. Nilapit ko kasi kawawa, walang makain eh.
Opo, nilapit kayo sa amin para matulungan. Okay lang po ba maisama namin kayo sa pagbablog?
Okay lang po.
Okay lang po sa inyo. Oo. Ano po pangalan ninyo?
Jennifer Barton po.
Jennifer.
Opo.
Oo. Saan po ang probinsya ninyo?
Mindanao po. Valencia Bukidnon.
Ay, ang layo, ano? Mindanao.
Opo.
Oo.
Ang layo po.
Ay na, ako po si Papa Dins. Ito pong kasama ko ay si Boogie. No po?
Good afternoon po.
Good afternoon din po.
Oo. Mm-mm. Boogie ang kanyang pangalan. Oh, natawa si Bebe. Oh, Boogie. Oh.
Yep, sabi. Sabi mo, Bogi!
<laughs> Oh, ayan, ah, pinapasaya lang po namin kayo, pinapatawa namin kayo dahil uh, mabigat daw po ang inyong pinagdaraanan batay po dito sa inyong uh, kapitbahay na si Nanay Ligaya.
Opo.
Magkaano-ano po pala kayo?
Magkaibigan lang po, kaibigan ko siya.
Mm-mm.
Eh, naawa ako kasi nakita ko parang baliw na eh.
Oh.
Iyak na iyak.
Opo, kasi walang kain.
Walang kain.
Ano po bang nangyari? Pwede niyo po ba ikwento sa akin?
Ah, Wala po kasi akong magulang dito at saka wala akong kamag-anak. Wala rin akong asawa.
Ah, walang kamag-anak. Opo.
Kaya,
Okay lang po, upo ako rito. Tabi tayo.
sige po, ano po yan?
Oo.
Parang, ano po yung sapin?
Ah. Oo. Ano pong ah, nangyari sa inyong ah, buhay? Pwede ko po bang ah, malaman? Mm.
Ah, pwede naman po.
Mm. Anong nangyari po?
Ako po ngayon ay wala pong tumutulong sa akin at saka hindi man ako makatrabaho kasi may anak ako.
Opo.
Three months pa lang po yan.
Three months pa lang.
Opo.
Oo. Ay, wag mo.
Eh, sabi ko, may lagnat nga, may sipon, di ako makabiling gamot eh.
Mm.
Pinainom ko lang ng oregano, nandun, nakuha yung anak ko kanina.
Oregano.
Opo, pinainom ko lang din.
Opo. Ilan taon na po kayo?
thirty-seven po.
thirty-seven. Hmm, parang naiyak na po kayo.
Eh, sa hirap ng buhay, wala pong magulang.
Asan po ang magulang ninyo?
Sa Mindanao.
Hindi na po kayo umuwi roon sa Mindanao?
Ah, hindi po kasi wala, wala nga ano, paano po makakauwi, wala rin pamasahe po.
Mm. Alam po ng inyong ah, mga kamag-anak yung sitwasyon nyo ngayon?
Ay, hindi.
Hindi na po kayo nagkakausap?
Ay, hindi, wala rin. Kasi wala naman ding cellphone.
Mm.
Keypad nga, wala.
Asan po yung tatay ng mga bata?
May kanya-kanya na rin pong ano, asawa, kabi, mga kabit.
Ay, may asawa ng iba.
Opo.
Ay, grabe. Oh.
Sabi.
Hmm, kabit po.
Eh, paano po yan? Kakapanganak nyo lang tapos wala na kayong asawa?
Three months pa po, wala na. Kasi, opo, may, asa, may ano din yun, asawa rin yun.
Three months na wala. Oo.
Andun po yun sa asawa niya.
May asawa ng iba.
Opo.
Ano po ba yun na tawag dito? Bago pa kayo magkaanak, o may asawa na siya o kayo po ang nauna?
May asawa na rin po yun, tsaka babaero din po. Kaya sabi ko, bumalik ka na lang daw kasi laging away.
Ay, ganun ba? Mm.
Sabi ko, eh minsan, mabuti nga nandyan si Ate Ligaya, tumutulong sa akin.
Opo.
Kasi naabutan ako dyan, ano na ang isip ko eh.
Mm. Ilan po ang anak ninyo?
Pito po yan lahat.
Pito.
Opo.
Asan po yung iba? Bakit ah, ilan lang? Dalawa lang po ang nandito.
Yung isa po, yung nag, nagpaaral, tumutulong-tulong lang sa computer. Tapos yung anak ko namang, mayroon naman siyang, may, mayroon naman siya kahit papaano. Kinalimutan na po ako.
Kinalimutan kayo?
Nagtanim po ng galit sa akin. Hindi ko maintindihan kung bakit siya nagtanim sa akin ng galit. Wala akong ginawa sa kanya.
Meron siyang anak na
May anak, may anak pa po siyang iba.
may anak siya na ano, na babae.
Opo.
Ngayon, parang merong kasama na parang foreigner na
Ah, ganun ba?
Ngayon, nagta nagtanim ng galit sa kanya, 'di na siya binibigyan.
Oo. Ay, grabe.
Opo.
Hmm. Ilan taon na po yung anak niyo na yon?
nineteen po.
Ah, may edad na rin.
Opo.
Oo.
Maganda yung anak niya.
Hmm.
Maganda yung anak po niya. Mm.
Maganda nga po, ugali naman maganda rin.
Oo.
Hindi nagtutulong sa magulang.
Mm.
Sabi ko nga dapat manghingi siya sa anak.
Opo, dapat sa anak po. Kasi, oo.
Ayaw naman. Kasi nga hindi raw mabibigay yun kasi nagtanim nga ng galit.
Bakit po kaya nagtanim sa inyo ng galit, Ate Ginaline?
Kasi po yung maliit pa sila, kinuha sila ng lo, papa, kasi anak ko yun sa una, kinuha po yun sila ng lola nila siguro, na-brainwash po yung isip nila.
Mm. Mm. Mm.
Kaya ganyan.
Mm.
Eh,
Dapat yung ang tutulong sa kanya.
yun po yung, yun, dapat siyang tumulong kasi siya ang ano, mayroon dapat, eh, wala eh.
Mm. Mm.
Kahit anong tawag ko, text ko, hindi talaga siya tumutulong sa akin.
So, ibig sabihin po, mm.
Umiyak na lang ako, ayaw pa na ako bigyan.
Mm. Ibig sabihin, eh, tawag dito, bata pa lang ay may asawa na po kayo.
Oh, ah, fourteen pa po ako may anak na.
fourteen?
Hmm.
Ay, grabe.
Tandang Sora ako nakatira sa may Pasong Tamo, Sitio Marimbao.
Batang bata.
Mm. Siguro ano po, ah, i-ano niyo muna yung bata kasi yung bata ay bawal makita sa video. Dahil ano po yan mga kapapi, sanggol pa. Ah, sa duyan po siguro muna.
Ilapag mo sa duyan.
Oo. Ayan. Mer- duyan na lang natin, duyan.
Upuin mo, Jake.
No? Ayan.
Humarap ka dito, tapos lakasan mo yung boses mo.
Mm.
Yung sigaw mo nga nila, ganun dapat ang sigaw. Di ba?
Paano yung ah, pagsigaw nyo rito?
Sigaw siya.
Anong, bakit kayo sumisigaw?
Sigaw ng sigaw.
Anong nangyari sa inyo?
Iyak na iyak.
Nagutom po, sunod-sunod kasi tatlong araw walang kain.
Mm.
Eh, pag may nagpapalaba naman, naglalaba ako.
Mm. Opo.
Tapos may nagpapalinis sa bakora, naglilinis din.
Mm.
Eh kung wala, wala talaga, nga nga.
Opo. Anong ah, trabaho niyo po bago kayo magkaroon ng ganito?
Ano lang din po ako, naglalabada talaga ako.
Labandera.
Opo, labandera talaga ako.
Bali yun po ang uh, pinatutustos nyo sa mga anak ninyo.
Opo. Hindi naman ako makakaano na rin kasi yung kamay ko babalbado na, ano na yung ugat.
Mm.
Kaya makirot.
Mm. E paano po yung panggatas sa mga anak? Saan po kayo kumukuha?
Minsan po yung sinaing, yung ga, sa akin naman din po, opo.
Yung sabaw ng sinaing, yung am.
Ampo, yung sa akin naman din po dumididi yan.
Mm. Mm.
Kaya kung wala kang makain, wala rin siya madididi.
Mm. Ayan o.
Minsan may nagbibigay ng gatas, diaper.
Ibigay, gatas.
Ah, may nagbibigay sa ninyo.
Naglilinis siya sa harapan ng bahay.
Opo. Hindi naman lagi-lagi, siyempre nakakahiya naman din.
Mm.
Minsan naglilinis ako sa bahay nila. Para may may ano lang din.
Mm. Oh, umiyak na yung baby. So mga kapapi, ano, medyo umiyak lang si baby. Ano pangalan ng baby nyo?
Ryan po.
Ryan. Ah, lalaki siya.
Opo, rin rin ang palaya.
Oh.
Rin rin ang palayaw.
Ah, Ren Ren. Oh.
O rin rin po ang palayaw niya.
Oo. Ito, anak niyo rin po siya.
Opo.
Ilang taon na po siya?
Seven.
Seven. Nag-aaral po ba siya?
Kinder po, opo. Wala nga yung birth certificate kaya babalik-balik na lang sa kinder.
Oo. Ah, daming lamok dito. Hindi ba kayo na ano rito? Pag dito, medyo delikado para sa mga bata. Hmm.
Malamok.
Saan kayo nakatira po dati bago kayo mapunta rito?
Malamok daw. Diyan lang din po sa malapit.
Mm. Kasi, tapos napunta kayo rito.
Opo, pinatira kami ni Ate Ligaya.
Ah, si Ate Ligaya. Grabe, ang bait ni Ate Ligaya. Ano? Sa inyo po ito, Ate Ligaya? Oo. Mm. Bali, nagbabayad po kayo rito? Hindi na.
Hindi na po.
Ah, kumbaga, parang patira na talaga kayo. Oo, pasalamat.
Opo.
Kasi wala naman din titira.
Opo.
Kaya ang ginawa ko, pinatira ko sila.
Mm.
O, eh, kawawa naman, nakikita ko na, ah, ano, kung saan-saan siya tumutulog.
Ay. Mm. Ay, salamat kay Ate Ligaya, no, sa kanyang kabutihang loob. Ayun na, sana dumami pa tayo, no? Mga ganyan mga kababayan natin, sana dumami pa.
Lagi umiyak yan.
At uh, yung mga ganitong mga pagcha-charity vlog, sana dumami rin. Para mas marami tayong ano, mga kapapi, mga matulungan pa ng mga kababayan. Ayun na, uh, bakit po kayo iniwan ng inyong asawa? Ano po bang nangyari?
Eh, may asawa rin po eh.
May asawang iba?
Opo. Shh!
Ha?
Madaming kabit na po.
Madaming kabit.
Alam ng anak niya.
Nakita mo sa cellphone. Gaano kasakit yun, be, para sa'yo? Nakita mo may iba, si Papa.
Di ko yung papa, dito ko lang.
Kasi anak din yan sa ano, pangalawa.
Ay, anak mo siya sa iba.
Opo. Opo.
Ah, grabe. Bali, ilan na po ang naging asawa ninyo?
Tatlo. Tatlong panganay.
Tatlong panganay na.
Opo.
Asa na yung unang panganay?
Sa Quezon Province, Tagkawayan.
Mm, hindi na kayo nagkita noon?
Hindi na po.
Mm. Ilang taon na po yun?
nineteen po yung babae, yung isa twenty.
Ay, yun yung sinasabi mo na babae na yun dapat ang tutulong sa'yo.
Lalaki. Ayun po dapat. Kasi siya naman ang mayroon eh.
Mm. Mm. Eh, yung lalaki po, nasaan?
Yes. Doon din po, yung wala rin siyang ano, kasi nag-aaral pa rin.
Mm. Ibig sabihin, nakatatlong asawa na kayo.
Opo.
Bali, yung sa unang asawa ninyo ay tawag dito, dalawa.
Apat po.
Apat.
Sa pangat pangalawa, dalawa.
Mm.
Yung inuwi ako ng babae sa bahay.
Mm.
Sabay nga kami ko, sabay nga rin kami kumain noon, matulog.
Mm. Mm.
Sa bahay, ako na lang din umayaw. Tapos ngayon naman, wala. Malas talaga.
Mm.
Kaya sabi ko sa anak ko, mag-aral kayo mabuti.
Mm.
Kasi mahirap yung walang pinag-aralan, hindi ka makatrabaho ng maayos.
Opo.
Lagi
Eh, buti yung mga bata alam nila yung sitwasyon.
Oo nga po. Al-
Naging matured sila sa ganong bagay, no?
Opo, eh, hindi ko na, may gusto ko umampon, hindi ko naman pinapaampon. Sabi ko kahit maghirap tayo, sama-sama tayo.
Mm.
Inaampon ko na nga 'to, eh.
Mm. Pwede siguro ba buksan mo electric fan para di ka lamukin. Mm. Ayan.
Kunin ko na 'to.
Oo.
Ayoko na.
Oo.
Dito ka.
Ayoko makasali dyan mo.
Umupo ka dito.
Oh, sige lang, be. Oh. Ayan siya, anak niyo sa pangalawa.
Opo, ito yung bunso.
Gaano kasakit yun, Nay, na
Shh, dito ka.
Ate Jenaline, Nanay Jenna, Jen,
Jennifer, Jennifer po.
Jennifer.
Jennifer, oh. Nanay Jennifer, nakatatlong asawa ka na. Tapos lahat ay iniwan ka. Anong naramdaman mo nung mga time na yun?
Eh, masakit po, siyempre.
Mm.
Eh, lalo na ngayon sa huli kasi nanganak ka, pagpanganak ko lang.
Masumbat.
Mm.
Tapos, ano, sabi ko, umalis ka na lang pag ganyan. Lagi na lang away.
Mm.
Lagi sumbat.
Sige, lagi na lang manunumbat.
Mm.
Eh, di din ako makatrabaho kasi gusto ko yung magtrabaho, yung may sanggol.
Mm.
Papasok siya dun sa loob.
Eh, mahirap eh. May sanggol, di ka makaano. Trabaho talaga.
Mm.
Kaya buti pasalamat ako kay Ate Ligaya. Pasalamat ako sa Panginoon, may hinipong tao.
Opo.
No, na luma, pumunta dito sa bahay.
Mm. Minsan,
Kayo din po, salamat din po sa inyo.
opo. Eh, natawag dito Ate Jennifer. Bakit sabi ni Ate Ligaya nababaliw ka na? Wala dahil sa walang makain.
Opo eh.
Mm.
Nakita na nga ako ng anak ko na tumatawa.
Tumatawa.
Sama sa ano, sabi niya, Mama, niyapos ako.
Mm.
Tapos, naabutan ako na Ate Ligaya. Umiyak ako kasi yung ulo ko masakit na talaga eh.
Mm.
Sabi niya, tumigil ka. Kasi kapanganak mo lang, baka anong mangyari sa'yo.
Mm. Eh baka mabinat po kayo.
Ah, mabinat.
Panay iyak niya dun
Kasi kasi.
Mm.
Kaya ano, sabi ko, sa lahat ng ano, ako ang mahirap talaga. Hirap na hirap. Minsan nasa isipan, naisipan ko na rin, magpakamatay na lang kaya. Sabi mama, isip din ko, yung isip ko, pawala-wala eh.
Mm.
Kasi, walang kain. Nakakain ka lang kung may nagpapalaba. May magbibigay ng tulong. Yun. Pasalamat din ako sa kanila. Lalo na din po sa inyo.
Mm.
At kayo ay pumupunta dito.
Mm. Huwag po kayo mag-isip ng ano, ng ganyan, yung pagpapakamatay kasi ano po yan eh, kasalanan yan sa Panginoong Diyos, di ba? Wala tayong ano.
Yung, yung hirap na hirap ka na.
Mm.
May anak ka, mama, kakain ako. Mama, may project.
Mm.
Papasok ako, lalo na yung grade eight ko.
Na kahit doon siya tumira, pumupunta pa rin sa akin.
Mm.
Panghapon yun eh. Mga doon sa taas, sa kaibigan ko rin.
Bakit saan na po siya nakatira? May ibang, ah, inampon siya?
Doon, sabi niya dito muna si Negra. Pero kung may project, pupunta pa rin sa akin.
Mm.
Sabi ko, nak, mag-aral ka kasi. Magan, mag may hitsura ka, madali ka na makapasok ng trabaho, matangkad.
Mm.
Sabi ko, grade eight na ngayon.
Mm.
Mag-aral, matalino pa naman yung bata. Marami ng award dyan. Kung mag-aral ka na.
Opo. Ayun, Ate Jennifer, napakabait ng ano, Panginoong Diyos, ano.
Opo, kasi may taong hinipo.
Mm, kasi, biruin nyo mga kapapi, paano tayo makapunta rito? Diba?
Kaya nga po.
Oo.
Oo nga po eh. Sa dami-daming tao, ako pang napuntahan dito.
Ah, tawag, mm, tawag dyan na uh, talagang uh, gumagamit ang Panginoong Diyos ng kasangkapan, mga kapapi. Tinuturo talaga sa atin kung sino yung mga talagang ano, karapat dapat tulungan, lalo nga dito kay Ate Jennifer.
Dapat tulungan.
Masakit din ang nakaraan kasi nakailang asawa si Ate Jennifer.
Opo.
Tatlo. Yung uh, una, ano pong nangyari, ba't kayo naghiwalay? Okay lang ba malaman ko?
Ay, ay adik po yun ang bubugbog.
Oo, napag-anuhan pa kayo, napagbubuhatan pa kayo ng, kam- ng kamay.
Opo, nung una.
Mm.
Tapos pangalawa, inuwi ako ng babae sa bahay.
Tapos dalawa pa kayong babae niya.
Opo, best friend ko po yun.
Oh, grabe.
Hmm. Matindi.
Best friend ko po yun. Yung pinalit sa akin.
Grabe ang ano ni Ate Jennifer.
Si Christina Cano po yun, best friend ko.
Oh, wag na lang kayo mag-ano siguro magbanggit ng pangalan.
Oo.
Opo.
Tapos yung pangatlo, ito naman.
Maraming babae, katulad ng sinabi ng anak ko, maraming babae, may asawa rin po.
Mm. Eh, maghahanap pa po ba kayo ng iba na?
Ay, hindi na po.
Mag-iba pa? Hindi na. Oo.
Tama na lang ganito.
Oo, nandito kasi meron akong binatang kasama.
Opo, sayang naman. Baka ito na, baka this is it na to.
<laughs> Uy.
<chuckles> At saka hindi na rin ako magkaanak, nagpalaygit na rin po ako eh.
Hindi. Ah, okay. Oo. Hindi, joke lang naman po yun, Ate Jennifer. Pinapasaya ka lang namin kasi alam namin mabigat ang iyong nararamdaman.
Opo, mabigat talaga oras ng kain, wala kang maipapakain.
Mm.
Oras na pasukan, wala.
Mm.
Gustuhin ko man, katulad niya, wala ngang tsinelas, putol, yapak-yapak na lang siya eh.
Mm.
Opo.
Ayun na, uh, meron kaming dala para sa inyo, Ate Jennifer. No? Ito ay uh, pagdamutan nyo na. No po. Ayun na, uh, Kuya Bogs, pasuyo po ako ng ating uh, ayuda. No? Alright, may dala kami para sa inyo para meron kayong uh, pagkain dito. Oh. Mm.
Ayan, para sa inyo.
Ay, salamat.
Isang sakong bigas.
Opo.
Hmm. Ayan, oh.
Kaya hindi ka magugutom, matakaw ka pa naman.
Oo, be.
Ayan. Tapos yung ating uh, grocery. Ano po? Hmm. Ayan, ah. Salamat sa iyo, Kuya Bugs. Salamat, salamat.
Nalaglag. Hindi, madu- madumi na, Nay.
Madumi na ba yung
Mm.
Hugasan mo sa may tubig, sa may
Opo, ako na lang po.
Mm.
mainit na tubig.
Ayan po, mga kapapi. Ito, Ate Jennifer, para sa inyo po yan.
Ah, sala maraming salamat po sa inyo, Kuya Bogs, sa tulong niyo sa amin na mag-iina.
Mm. Mm.
Ay?
Malaking bagay po sa amin 'yan, sa kal sa kalagayan namin katulad na sa kalagayan namin ngayon. At pasalamat din talaga ako sa inyo.
Mm. Opo.
Ah, sana marami pa kayong matulungan katulad ko na nabibigyan ng tulong.
Opo.
Hugasan mo, lagyan mo na.
Basta Ate Jenaline, eh, nakilala ka na namin.
Jennifer po.
Jennifer, ay sana huwag kang mawala ng pag-asa.
Opo.
No? Kasi ikaw na lang ang magiging uh, lakas ng mga anak mo. Ngayon ay sino na lang ba ang kasama mo? Kasi di ba sabi mo walo sila.
Ah, ito na lang pong kasama ko, dalawa, tsaka yung grade eight ko pumupunta rin dito.
Tapos yung isa namamalimos.
Opo, 'di hindi na po kinukuha ko naman tumatakas pa rin, sabi niya para daw iwas budget na.
Hindi na umuwi rito. Ganon.
Opo, na
Gusto niya ba makita pa yon yung anak mo na yun?
Gusto din po, sa sa S M Fairview.
Gaano po siya katagal na wala na rito?
Buwan po, mga limang buwan na.
Limang buwan na.
Hmm.
Opo.
Tagal na rin.
Ang tagal na rin.
Lalaki ko.
Lalaki po yun.
Hindi ba siya nagra-rugby na? Baka nagra-rugby na yun.
Hindi, siguro hindi ko po alam yun.
Hindi niya rin alam kasi
Ha?
Hindi ko rin alam kasi hindi
limang buwan na.
Oo. Gusto mo ba kunin natin siya?
Opo.
Oo. Iuwi natin rito kasi tingin ko mga kapapi, kung mabibigyan natin sila ng pagkakataon, makakatulong yun, yung anak niya na yun kasi may medyo malaki na eh.
Opo.
Yes po.
Di ba? Pwede, pwede magtinda-tinda.
Opo.
Hmm?
Binugbog daw na malalaki.
Bigyan mo yung ano mo ano, patimplahin mo dun.
Binugbog. Uumiyak na naman si baby.
Oh, patimpla.
Gutom na. Oo. O paano po, di na rin ako, ano, tutuloy na rin ako. At least eh, nagkakilala tayo.
Opo.
At uh, ano ang iyong wish?
Ah, ang ano ko lang po kahit makapag-aral yung anak ko, lalo na yung grade eight ko kasi matalino.
Hmm. Hmm.
Tapos magkaroon lang kaming sariling kahit kubo-kubo lang.
Hmm.
Hindi kami mangu hindi kami makikitira.
Hmm.
Kasi hindi man kami abang buwan nakikitira dito, eh.
Hmm.
Yun lang naman po ang kailangan namin mag-ina.
Sa pag-aaral.
Opo.
Hmm. Hayaan niyo po, itatandaan ko yung inyong uh, wish. No? Pero kung bibigyan kayo ng pagkakataon, anong hanap buhay sana ang gusto ninyo? Bukod sa paglalaba,
Gusto ko lang gusto ko lang may tindahan lang po kasi para maano ko kahit papaano yung mga anak ko.
tindahan.
Opo.
Saan niyo po ilalagay? Tindahan ng sari-sari?
Yun nga.
Sari-sari store?
Puwede rin.
Papaalam ko kay Ka.
Oo, sir.
Papaalam kay Kap na pwede naman sigurong tumayo dyan, di ba te?
Magtayo. Opo.
Kahit kubo-kubo lang.
Sige, ah, tatandaan ko po yan. Tapos yung sa inyong anak na nasa S M, hanapin natin.
O, opo. Opo.
Mm. Pero siguro unahin muna natin yung iba pang mga dapat unahin, mga kapapi. No? Ayun, uh, paki-comment nyo rin po ano yung magandang suggestion dito kay la Ate Jennifer na mabigat ang pinagdadaanan.
Tignan mo nga yan.
Pero ayun, dahil napag-aaral pa rin niya yung kanyang mga anak.
Yung sa dalawa.
Niya nga lang, yung iba, talagang sa hirap ng buhay, wala na. Yung iba, nandun daw sa S M. Hmm. Ito ay sana magli-, magsilbing ano rin ito eh, mga kapapi, leksyon. Kasi, si Ate Jennifer, mga kapapi, ito alam ko sasabihin nyo rin ito eh.
Ano yung tubig yung dilaw?
Diba? Si Ate Jennifer nakailang asawa. Oo. Ito Ate Jennifer, ah, hindi naman siya pag-ano. Pero 'di ba, kung nag-focus na lang sana ho kayo doon sa apat, 'di ba?
Oo nga po eh. Tat, tatlo, tatlo po.
Tatlo ba? Tatlo. Di na sana kayo nag-asawa pa.
Kaya, yun nga po dapat eh.
Oo.
Yun nasa huli ng pagsisisi.
Sa huli ang pagsisisi. Eh, na sana ay maging leksyon din sa lahat ng mga makakapanood na mahirap kasi, 'di ba?
Opo. Agad magtiwala.
Hmm.
Mahirap.
At dapat kilalanin muna, 'di ba?
Opo.
Hmm. Pero tapos na 'yon. Ang uh, nangyari na, ang gawin natin ay mag-move on,
Nangyari na. Magpalakas na lang, magpapakalakas na lang.
palakas at uh, iwasan ninyo mag-isip ng negatibo kasi mm,
Hindi po maiwasan. Yun nga hangga't maaari iwasan talaga.
mm. Eh yun, uh, meron na tayong ano, nakilala namin kayo, sana tawag dito kahit papano eh nakatulong kami sa inyo sa pagpapalakas, di lang sa material, yung pagpapalakas ng uh, moral, no?
Opo. Opo.
Mm, mag-iwan po ako sa inyo ng ano, ah, siguro cash assistance, no? Mga kapapi, para may pangbili ng gatas si nanay. Oh. Mag-iwan ako kay ate ng uh, ito po ay three thousand.
Opo.
Mm. Pagdamutan niyo na po itong three thousand. Mula po ito sa sahod ko sa aking, sa aking YouTube channel. Mm.
Salamat po.
Mm. Ano pong gagawin niyo dyan sa pera?
Ibili ko po ng ano, mga kailangan. Tapos yung anak ko po, na nag-aaral ng grade eight, ibibigay ko rin po sa kanya itong iba.
Mm.
Kasi mas kailangan yun eh, maraming project.
Mm. Eh paano yung gatas ng bata?
Bibili na rin po.
Bili na rin kayo, ano?
Opo.
Mm.
Pampers gatas. Saka gamot niya kasi may sipon.
Opo. Mm, sige po, paano po? Tutuloy na kami.
Opo.
At, uh, oo, salamat sa inyong uh, pagpapaunlak din sa amin.
Magabi na rin po. Salamat rin po.
Mm. Paano pala yung kuryente ninyo dito? Tubig?
Hindi, kinausap ko diyan sa
Ah, kinausap nyo, nakitap, kay, nakitap siya. Tapos, saan kayo natutulog rito?
Dito po, oh, parang kabaong po.
Ha?
Mhm.
<laughs>
Pambihira.
Parang parang kabaong.
May lechon. Yan.
Uy, Jennifer.
Ay, grabe. Parang kabaong ang iyong tinutulugan.
Grabe.
Ay, grabe mga kapapi, oh. Umiyak na yung bata. Tapos dito sa C R, okay lang, may pakita ko po. No?
Ay, opo.
Oo.
Makalat po na kasi walang tubig.
Oo.
Hmm.
Ayan, mga kapapi.
Hugasan mo mabuti yan.
Hmm. Nanay Ligaya, maraming salamat sa inyo, sa iyong uh, concern.
Po. Opo. Sige po. Opo.
No po. At sana dumami pa yung mga kagaya ninyo. No po.
Sige po. Salamat.
Ayun mga kapapi, hanggang dito na lang po yung aking vlog. Kay Ate Jennifer, magpakatatag lang po kayo. Ha?
Opo.
Ate Jennifer?
Opo.
Hmm. God bless po.
God bless din po sa inyo.
Ingat kayo.
Opo.
Gabi na.
Salamat po.